Naglako ako ng 25 na lettuce
Ma'am, lettuce po, brown eggs! Gusto niyo ba?
at 6 na dosenang itlog.
Sir, lettuce po, brown eggs!
Mahirap bang magbenta ng farm produce?
Hindi pumayag si ma'am na 30. Hindi na siya bumili. Okay.
Day 3 ito ng paglalako natin. Kaya samahan niyo ako.
Andito na naman tayo, ang ating farm harvest paglalako day 3. Yan, pangatlong araw na natin gagawin to. So, ang gawin muna natin ngayon ay mag-prepare ng ating mga ilalako. Nakapagsimula na si John Paul magpake. Nakailan na tayo, Balawis?
18.
Mas makati pala, no? Hayop na. Sa akin eh. <laughs> Okay, meron tayong 25 na lettuce. Yan, 25 na lettuce at magpapak na tayo ng itlog. And then meron tayong 6 na dosenang itlog. Kasi noong nakaraan naman medyo mahina yung ating itlog kaya pwedeng pwede na yan. Karga na natin to. So 6 na itlog at 25 na lettuce. Okay, starter pack natin ulit. <laughs> Meron ulit tayo long sleeves para pag uminit. Sombrero. Baka kasi mapabilad na naman tayo. At syempre yung ating signages. Syempre battery ng ating camera. Yan. And then syempre ang ating mga panukli. Yan. Syempre pag may nakakilala sa atin, may stickers tayo. And then magpo-post tayo ngayon ng ating paglalako. Para man yung mga taga ron ay malaman na nandun tayo. Baka magsipunta sila. Okay, saan ba ang target natin ngayon na paglalakoan? Maglalako tayo ngayon sa palengke <laughs> ng San Juan, Batangas. So, let's go! Pa San Juan tayo ngayon pero normally, dinandaan yan. Kaso putol pa yung tulay dyan, kaya ikot tayo doon. Doon. Ikot tayo doon, doon, doon. Yung 20 minutes na biyahe magiging more than an hour dahil sa putol na tulay, pero malapit naman na matapos yon. Yan ang dinadaanan namin para makapunta sa San Juan, Batangas.
Ah, pag hindi naman kami na sold out nito, layo. Nakatayo na ako at sakit sa puwet eh. Grabe yung daan. 15 minuto naman eh bago makarating ng highway. Oh. Pwede na ulit umupo. Okay, andito tayo pupwesto ngayon sa... Ito yung palengke natin. Dito tayo pupwesto ngayon. Pag pinalis, alis ulit tayo. Okay, dito muna tayo.
Game na. Kaya nag-set up na rin kami. Ididikit na sana namin ang posters nang may dumaan na madam na nagmamadali. Buena mano. Bumili siya ng 3 sets ng tatluhan. E di 300 pesos na kagad.
Lettuce po.
Magkano sa Ng isang ano?
Lettuce? 35 po. Tatlo 100. Isang cup.
Pabili nga ako isang cup.
At may sumunod din kagad na 1 cup. Ayos.
Ayaw iabot sa amin ni Jambule. Mukhang hindi ito nakakahawak ng pera itong dalawa ito. Nakabay na mano kagad tayo ng 7 pieces. Hindi pa natin naidikit yung ating signage. Pero dikit na natin yan. Natumba pa ito mula sa biyahe. Hindi pa namin naayos.
Eh, kung ikaw yung kakamay mo dito.
Ayaw iabot sa amin ni ma'am kanina yung bayad niya. <laughs> Kasi siya nakabutya ka.
Boy lang kami dito. Boy lang kami dito.
Ilang piraso yung tinda, dalawa yung boy <laughs> sa tindera. Dala-dala puhunan sa labor eh.
At habang naglalako kami, may kailangan akong reviewin na video mula sa aking editor.
Yun, habang si Kuya Jeremy nagre-review, ako naman magbebenta.
Kaya pumesto muna ako sa gilid.
Ay, sige, ayos na.
Si John Paul at si Jane na ang bahala muna ang paglalako. At dumaan ang maraming tao at maraming sasakyan. Nang may isang follower na talagang dinayo pa ako dito para makabili.
Bigyan kita sa speaker.
Yo, yun na lang mga.
Hello po. Ilan sir?
Isang ko lang.
Isa lang daw. Brown egg sir.
Eh, saka na, may malagdag kami yung kwan eh.
1, 2.
Nakakilala sa atin pero yung ating brown eggs hindi pa nabibili. Sir, tatlo 100 po.
At nagsunod-sunod na ang mga bumili.
Brown egg sir. Okay, itutuloy na natin yung ating review kasi hinihintay na ating editor.
Amoy ninyo siguro, ang dami natin natira. Oh, multitasking tayo dito. Dapat pag tawag mo with energy and conviction. Ma'am, lettuce po, brown eggs! Gusto niyo po? Mukhang napataas ang energy. Mukhang galit si ma'am. Huwag yan, huwag ganun. Sir, lettuce po, brown eggs! Lettuce po, brown eggs! Ah, dami.
At dumating ang nag-iisang bumili ng brown eggs natin ngayong araw.
Ito sir, dagdagan mo ng dalawang lettuce. 200.
Ito na.
Ay. Sa'yo ko lang inalok yung deal na yun, sir.
Hindi talaga nawawala ang mga naghahagel sa benta natin. Pero kailangan natin maging firm sa presyo natin.
Dami mong dahon niya.
Katulad ni ma'am, gusto niya 30 pesos. Pero nung hindi namin pinagbigyan, umalis siya.
Po, brown eggs.
May isang sir na pulis ang bumili. Hello sir, enjoy your lettuce.
Okay. Bumili muna kami almusal ni John Paul. Pagbalik natin, ubos na yun.
Yan, yan.
Nakuha ng... <laughs>
Bumili lang kami ng tinapay at tubig.
Pwede ko po kayo?
Pako.
Ano?
Meron din malamig.
Napadaan kami sa siomai kaya bumili na rin kami. Solved na yan.
Eh tara, uwi na tayo, kakain.
At pagbalik namin, gutom na ang maganda kong magtitinda kaya pakainin natin. Pero bago kami makakain, nabili na ang huling dalawang lettuce. Ayos.
Okay, sold out na yung ating lettuce. Yung brown eggs natin, isa yung nabawas. Gusto daw ni ma'am organic egg. Sabi ko na ma'am, hindi po organic yung sa amin. At sabi ko sa kanya, beware sa mga nagki-claim na organic na hindi naman organic. May tinapay pa. Sir, brown eggs po, ma'am. So at least dito, sa San Juan, nakita natin na malakas ang lettuce dito. Kaso, malayo, malayo ang puntahin. At yun lang ang kaya nating actually dalhin kada <laughs> punta natin dito. 25 lang. Pero sabi ko nga, kung meron tayong 100 na lettuce, kaya natin maubos yun sa maghapon. Actually, hindi pa maghapon yun. Basta linggo, marami na mamalengke. Mas malakas pa dito kaysa sa Sariaya. Ngayon, magiging problema natin yung pag-ubos ng brown egg. Ngayon, wala na tayong lettuce na panghatak sa mga tao. May na talaga dito ang brown egg. Dami pang naghanap ng lettuce eh. Ilan na yung dumaan? Wala na akong lettuce. Yung mga sinasabi nila, ba't daw kakaunti ang dala namin?
Marami talaga nagtatanong na curious lang. Pero ganun talaga part yon. So in summary natin, nakabenta tayo ng 25 na lettuce. So should be siya ay 875 pesos. Pero dahil marami nag-avail ng 3 for 100, anim na katao yon. So ang benta natin sa lettuce ay 845 pesos plus 140 pesos na yung isang dosen ng brown egg. So ang total natin na benta is 985 pesos. So yung 985 pesos na yon is for 2 hours only. Not bad, di ba? So in conclusion, dito sa San Juan Palengke, mabenta ang lettuce. So sa susunod, mas dadamihan natin yung lettuce. At yung brown eggs, hindi, kasi maraming itlog dito sa San Juan. So for sure, hindi ito yung last na pagbebenta natin at hindi rin yung last na pagbebenta natin dito sa San Juan, Batangas. Babalik tayo. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace.